Ayun mga gawiks, ang masayang morning, no. Update naman tayo ulit dito sa aming trabaho sa pagpipintura sa mga bubong sa aming mga building dito mga gawiks. Ayan. At yan na nga yung mga gawiks ko, no. Mga tropa dito na magpipintura ngayon sa bubong. Ngayon ay marami, marami kami. Dahil sa malawak yung pinturahan namin na malaking building, no. Ayan, preparation. Start, start. Sa umaga habang hindi pa mainit at yung sikat naman ng araw mga gawiks ay seven twenty pa lang at yan naman ay hindi masakit, yan ay energy. So ayan na mga gawiks, no. Ang natapos nga namin ay itong malaking isa at itong gitna ay tapos na. So dito ngayon kami magpipintura dito sa malaking building na to na pangatlong area na pipinturahan namin. So ayan, sa umaga lang namin to binabanatan mga gawiks. Ngayon ay umaga kaya titirahin na namin ngayon. Mag-i-start na kami sa pagpipintura dito. Ayan yung mga gamit namin na mga balde. So twenty peraso ang mga yan mga gawiks, unang order. At naubos na nga yung iba, no. Ilang balde na yung naubos niyan. So hati-hati, hati-hati sa pintura para makapagpintura bawat isa sa mga bubong dito. Ayan. Kanya-kanyang pwesto kami dito ngayon mga gawiks. So ayan mga gawiks, dito tayo banda mag-start, no, sa dulo. At doon naman ay mayroon na doon na pinturahan. Kahapon mga gawiks, may nagpintura na dyan. Nauna nang nagpintura sa unahan, no. Ayan, ayan yung mga aming tinapalan ng bagong yero dahil sa dyan nga yung may sira, may tulo. So ngayon tapos na ang pagpapatong ng mga bagong yero dyan, kaya pintura na lang ang aming gagawin ngayon. So start start na tayo sa pagpipintura habang maaga at di pa mainit yung sikat ng araw. Ayan yung ating mga partners. Ayan. Ayan. So ayan na mga gawiks, tayo ay mag-start na, no. Ayan. Yun na yan, ganyan. Yan. Yun, no.
Yan, tapos na. Yan. Tingnan mo para magits mo. Ay, yun mga gawiks, tayo ay nag-start na magpintura, no. Mga limang hilirang ano. Yan, pababa para yan, lima. Tapos ibaba mo, pababa rin to. Yan. So, ayan mga gawiks, ang ating brass ay wala tayong nilagay na improvise na tubo, no. Para hindi tayo nakayuko. Kaya ito ngayon ang gawa natin, nakayuko <laughs> tayo. So, yan. So, bali lima yan, no. Lima. Tapos, pababa dito. Ayan, pababa. Ayan lang, oh. Sawsaw mo lang ng gusto yung brass. Yan. Para maraming pinturang madala. Yun. Yan. So, ayan na. Medyo mainit-init na ngayon dahil <laughs> walang ano yung ulap. Yan. So, ayan na mga gawiks. Tayo ay nakatapos na ng konti, no? At ipagpapatuloy ng ating partners. So, sawsaw mo sa ano, sa balde. Bawat ano, isang hilira, sawsaw. So, ayan yung binanatan natin mga gawiks, no. Ayan, papunta dito. At yun na nga, mayroon nang nagpintura dyan. So, ito yung mga partners natin, ayan. Saka dito yung isa. So, at yung iba naman mga gawiks ay nandoon sa kabilang dulo. Ayan. Doon din nagpintura at nandoon yung improvise na maghanap tayo ng tubo mga gawiks para yung ating brass ay mayroon tayong tubo dahil para mas maganda ang posisyon natin, di tayo nakayuko. Katulad nun mga gawiks. So yan, may mga improvise na tubo sa, sa brass nila. So ayan yung sikat ng araw ngayon mga gawiks. Ang kalangitan ay ma maliwanas, maliwanag, <laughs> maaliwalas, walang kaulap-ulap.
So ayan yung mga natapos dito. Dalawa, dalawang pwesto na ating natapos na magpintura, no. Tayo naman ay hindi buong araw dito. Kung may time lang tayo dito na tayo ay tumutulong dito sa pagpintura. At ito naman sila din ay minsan wala rin dito. So ayan yung improvise nila mga gawiks na tubo, no. Ayan sa pagpintura, yan para nakatayo lang, hindi nakayuko. So ganito kalawak yung pipinturahan mga gawiks. Ayan. Ang lawak niyan, medyo ilang araw pang titirahin to. <laughs> So babalik tayo dito sa taas mga gawiks para tayo ay kukuha lang muna ng extra na balde, no. Tayo ay walang hawak na isang balde para tayo ay magpipintura din ng sarili. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakabalik na. Galing tayo doon sa baba at tayo ay kumuha nga ng ating sariling balde, no. Ayan, at siyempre kumuha na rin tayo ng ating tubo, no, improvise para hindi tayo nakayuko at nakatayo tayo habang nagpipintura. Ayan, ganyan. Yan. At siyempre dinala na rin natin yung ating mga partner sa pagpintura dito ng tubo para hindi sila nakayuko, no. Ayan. <laughs> So yan, nakatayo kami lahat ngayon mga gawiks sapagkat eh, yun na nga, tayo ay kumuha ng tubo doon sa baba para yan ang ating gagamitin. Para kami ay nakatayo habang naka, nagpipintura, no. Pero ang sakripisyo dito ngayon ay yung init. <laughs> Sikat ng araw mga gawiks. Ayan, dahil sa alas otso na ng umaga. Ayan yung iba naming mga partners doon sa dulo. So yan, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang para sa ekonomiya, trabaho-trabaho lang. <laughs> So ganito lang ang diskarte mga gawiks, no, para di tayo mahirapan sa kung ano man ang ginagawa natin. So para-paraan lang para siyempre di tayo mahirapan. Ayan. Pababa tayo, pababa. Pag natapos naman natin to ditong hilira na to mga gawiks, dito na naman tayo. Yan. So maha, medyo malapad to, mala-, malawak ang aming pipinturahan ngayon, no. Malawak, ayan. Kalahati lang yung natapos doon nakaraang mga araw, no. Ayan doon sa kabila.
So ayan na nga yung mga text row mga gawiks, no. Lahat ng mga text row dito ay may mga bulkasil na tapal dahil sa yun nga tulo ang iniiwasan, no. Yan, lahat na yan. Lahat ng mga text row dito ay nilagyan namin dati ng bulkasil. Dahil sa pagka siyempre pagka umulan, may mga nakikitang tulo doon sa baba. Kaya yun yung una naming ginawa. Pero yung ibang porsyon nga na hindi talaga makita ang tulo, pinatungan na lang namin ng bagong yero. So mamayang hapon kami ulit babalik dito mga gawiks. Pagkatapos ngayong umaga na ito, kapag naramdaman namin ang sobrang init, bababa na kami. Hindi na namin pagpatuloy at siyempre mamayang hapon ulit kapag kinaya na yung sikat ng araw. So maya maya mga gawiks, tayo ay magsuot na ng ating siguro jacket. Ayan yung ating balat, oh. Ayan, nabilad na sa araw. Wala tayong suot na jacket. Hindi muna tayo nagsuot kasi mainit din. Pero mamaya kapag ka mainit ang araw, proteksyonan natin yung ating balat <laughs> para hindi tayo mangitim. So yan, tuloy-tuloy lang kami dito. Yes, yan. Mamaya pagka tinawag tayo at mayroon tayong biyahe sa labas, may service, ah, bababa tayo. So ayan mga gawiks, habang kami ay nagpapatuloy dito sa pagpipintura, yung partners natin na dalawa, sila ay magtatapal dito, no. Yan yung luma at ito yung bagong plain na yero. Tatapal nila dyan at yun na nga yung natapos nila, no. Simula doon sa dulo, ayan, hanggang dito, dito na sila. Yan. So ayan yung tatapalan ng bago, hindi na baklasin, tapal na lang. Ayan yung plain yero na ginupit para itapal dyan sa ibabaw. Ayan.
Ayan na mga gawiks, nire-rivet na nila, no. Siyempre, para matibay. So mahaba yan mga gawiks, natatapalan, no? Hanggang dulo din yan. Ayan, ang, la ang layo. <laughs> So kasi dyan mga gawiks, sa mga pinag lalagyan ng mga tek screw, no, may mga tulo din yan na hindi makita. Kaya dahil sa luma na ay tinapalan na lang muna ng bago, bagong plain na yero, no. Ayan lang para mabilisan, mabilisang matapos. Ayun. Alright. Hanggang mamaya yan matapos kung ilan ang available na plain na yero, no. Dahil marami, marami yan.